Kani daw.
Bago yan, bago ba?
Ayan, <laughs> ito yung malala, guys. So kung kanina, mga Q, sa unang reaction video natin ay yung inabot lang kay Elias JTV para papirmahan, guys, ay yung napkin na meron pang plastic. Pero ito, mga Q, ito yung malala, guys, kasi panty liner na po at wala nang plastic, <laughs> mga gag. Saan ba to galing, guys? Ay, naku, nakakatawa talaga yung mga nangyayari kagabi, mga Q, dito po sa Cadiz City, guys. So ito, mga Q, panoorin nyo. Ayan, sa mga hindi pa nakapanood nito, guys. Ako ngayon ko lang siya pinanood talaga. Ayan, kanina after nito na nireaction ko siya. Ayan, habang mainit-init pa siya sa pakiramdam ko, mga Q, nireaction ko na at isi-share ko po sa inyo, <laughs> guys. Ito, guys, panoorin po natin yung nagpa-autograph ng panty liner kay Elias JTV, mga Q. Nagbiro pa nga si Sir Kenji, mga Q, na baka may ano daw, may dugo. <laughs> So, nagtataka lang ako, guys, baka hinablot lang to bigla doon na suot-suot niya siguro to, baka hinablot niya na bigla, mga Q, tapos pinapirmahan <laughs> kay Elias JTV. So ito, guys, panoorin natin.
Kani daw.
Bago yan, bago ba?
Basig gamit mo ni mama. Ay! Pre, gay na, may silupin pa. May tag pa to kay na, kag singko.
Ano na?
Ariway na gid.
May baglis nga pula man na.
Pinaw, simuti na.
Gago. Sorry, sorry.
Sige, pirmahan ko na lang ni ma'am para matuod din nga maburos ka.
And again,
<laughs> Di ba, guys? Napamura po nang wala sa oras si Sir Kenji. <laughs> Kasi gusto sanang ipaamoy sa kanya ni Elias JTV, mga Q, yung panty liner. <laughs> Ano sabi niya? Daw gag. <laughs> Napamura po siya nang wala sa oras. Grabe, guys. Tawa po ako ng tawa nung pinapanood ko <laughs> yung moment na yan kagabi, mga Q. Ayan, marami pong natuwa, mga Q, at marami pong hindi natuwa dito po sa ginawa po sa Cadiz City, mga Q, kung saan nagpapirma po ng panty liner yung isa sa mga tagahanga ni Elias JTV, guys. Ang sabi nila, guys, wala daw respeto, ayan, hindi raw nahiya. Ayan, grabe na daw, bakit mga panty liner daw yung pinapapirmahan? Marami naman daw ibang pwede papirmahan. <laughs> Eh, wala, nangyari na, guys, <laughs> nangyari na. Napirmahan na po ni Elias JTV. At okay lang naman yan kay Elias JTV, mga Q. Ayan, wag na lang natin masyadong seryosohin na yung mga ganyang bagay, guys, isa din po yan sa nagpapasaya sa show ng Elias JTV Band, mga Q, yung mga ganyang bagay, mga Q. So wag na natin seryosohin. Ayan, kung hindi mo trip yung mga ganyang mga joke ng mga tao, mga Q, eh, wag mo na lang seryosohin kasi mahirap na, baka ma-high blood ka pa.
Ayan o, ang dami pong natuwa. Ayan, kahit ako guys, natuwa rin po ako. Ayan. So, may napapaisip din po ako na ba't yun talaga yung binigay. Eh, wala guys eh. <laughs> Yun yung trip niya, hindi natin hawak yung isip niya, mga Q. So, no choice na tayo kundi tanggapin na natin guys kasi kagabi po yung nangyari. <laughs> Iwasan na po natin magsalita ng hindi maganda. Ayan, para hindi po tayo mamainusan sa langit, mga Q. So, wala. Ang mahalaga dito guys, hindi kayo yung nagpapirma ng panty liner. <laughs> So, yun lang yun guys, mga Q. Maraming maraming salamat sa panonood. At isa rin po kasi ito mga Q, aminin natin sa hindi guys, isa rin po ito sa nagpapasaya ng show ng Elias JTV Band, mga yung mga ganitong moment, mga Q. Ayan, sigurado, sure naman ako mga Q na hindi naman gamit yung panty liner, mga Q. Siguro naging props lang po siya, binili kaagad yun mga Q para if in case na paglabas na nila sa TV ay kanilang papipirmahan mga Q. Ayan, so hindi natin alam guys kung ano talaga yung intensyon ng nagpapirma nun mga Q. Baka gusto lang talaga niyang papirmahan <laughs> mga Q. So, pero sigurado ako mga Q, malinis naman yun. Wala naman, hindi naman siguro ginamit yun guys. So yun lang mga Q, <laughs> maraming salamat sa panonood. Abangan nyo mga Q yung mga update natin dito po sa ating YouTube channel. Yan, sa gig ngayon ng Elias JTV Band. Maraming salamat guys. Yan, ingat po kayo mga Q.